So handa na ba kayo mag-donate ng inyong organs? Ako willing, except my heart. Ang puso ko para sa asawa ko lang. <laughs> Oh. Ayan. Okay, ready na po tayo sumagot ng inyong mga mahihirap na katanungan, M P C.
Next question, Eden Santos, Net twenty-five.
Good afternoon po, Usec. Kaugnay po yung, ah, yung sikat na sikat ba ito, scatter na ah, binabanggit po.
Mm-mm.
Ano. Ah, alam natin naman natin na hindi lang po shabu, cocaine o iba pang illegal drugs ang ah, nakaka-addict. Ah, sabi po marami nating mga kababayan yung nalululong na rin dito sa tinatawag na scatter dahil madali lang pong ma-access online. Ah, marami yung nababaon sa utang at nasisira yung buhay at maging yung kanilang pamilya dahil po sa online sugal. Ah, may mga viral post na po sa SOCMED kaugnay nito. May mga endorser din po ng mga kilalang mga personalidad. Ah, may mga billboards pa nga po na nakakalat sa EDSA. Ito po ba ay ah, yung negatibong epekto ng online na sugal ay ah, ah, nakarating na sa Pangulong Marcos at ano po yung maaaring gawin ng ating gobyerno tungkol dito ah, para po maiwasan yung mas ah, malala pang ah, negatibong epekto nito?
Opo, ah, nakakalungkot po dahil um, marami sa mga kababayan natin ang nagugumon sa sugal. Kung gagamitin lamang nila ang kanilang ah, um, utak, ang kanilang pagdiskarte, hindi na sana sila poproblemahin ng gobyerno. But dahil hindi nila makontrol ang sarili nila sa pagkagumon sa sugal, ay kailangan pa silang ah, intindihin. But anyway, ang pamahalaan naman ay para sa kababayan natin. Nakausap po natin si Attorney Jeremy Luglug, ang A F, ah, A V P ng Electronic Gaming Licensing Department. Particular dito sa larong ah, scatter. Ayon po sa kanya, ang scatter po ay ah, isang game na ino-offer ng mga licensed gaming website. So kapag ka po ito ay inoffer naman ng isang licensed gaming website, um, nakokontrol po ito, namomonitor po ito, at uh, kung ang pamilya man ay nagkakaproblema sa kanilang kamag-anak dahil nagugumon sa sugal, maaari po sila agad pumunta sa PAGCOR para po maban ang tao na ito sa paglalaro.
Ang problema po ngayon ng gobyerno ay marami pong illegal na gaming website. At um, meron na po silang seven thousand website na naipasara. Ito ay uh, ipinapaalam, pinapaalam po sa D I C T para po maipasara. Yun lamang po, kapag ka po naipasara, mag-iiba na naman ng website. So, pero hindi po um, titigil ang PAGCOR at ang D I C T sa pagtanggal ng mga ganitong klaseng website. Kaya lamang po ay magiging paulit-ulit dahil uh, paulit-ulit silang nagbabago ng kanilang website. So tandaan po natin, hindi rin po tutulugan ng gobyerno ang ganitong klaseng mga problema. At uh, sabi nga po natin, patuloy po sila nagtatrabaho para po ito ay um, masawata. At uh, sa tulong po rin ninyo, doon sa mga nag-e-endorso, kung ito naman po ay hindi lisensyado, huwag niyo na pong um, patulan ang ganitong klaseng mga pwedeng pagkakitaan.
Usec, since uh, sinasabi niyo po paulit-ulit lang kahit na ipasara, uh, wala po bang uh, plano ang uh, administrasyon ng Pangulo para po ito ay ipatigil na lang din kagaya ng ginawa sa POGO na pinaban po?
Hindi po kasi siya ay maiko-compare sa POGO. Sabi nga po natin, ito po ay nanggagaling sa illegal website. So, ang tangi lamang po natin gagawin ay laging patanggal, ipasara uh, through the D I C T itong mga illegal website na to. So, yun po yung nagiging problema dito. Pero hindi nga po ito titigilan. Kahit paulit-ulit silang pumapasok, uh, yung website nila at naa-access ng mga kababayan natin, paulit-ulit din po silang tatanggalin. Pero ang pakiusap ko sa ating mga kababayan at sa mga pamilya, kung ang inyong mga kamag-anak naman po ay nagugumo na sa sugal, ipag-alam lamang po ninyo sa PAGCOR at mabilis po itong aaksyonan.
Meron po bang hotline or ano na pwedeng uh, puntahan ng mga kapamilya nila para doon mag or personal saan pupunta sa opisina ng PAGCOR?
Uh, pakiti, ma, meron po uh, sa website po ng PAGCOR kung papaano po ito ma-access dahil mabilis daw po kapag ka po inyong uh, inireklamo ang inyong kamag-anak na nagugumon sa, sa sugal, madali po nilang mapapatanggal at mababan ang kamag-anak sa anumang platforms.